Welcome my YouTube channel, Elyn Yaws. So ngayon guys, mayroon tayong langka guys. Ayan ang langka guys. Ang gagawin natin ito ay lagyan natin ng hipon at saka pork. So ngayon guys, gagawin muna natin ay pakuluan muna natin siya sa tubig. Lagyan muna natin siya ng tubig guys. Ayan. Lagyan natin siya ng tubig. Pakuluan muna natin siya guys, saka natin igisa. And guys, nagpakulo tayo ng langka para gawin natin siyang ginataang langka with hipon at saka pork guys. Ngayon guys, ginawa ko siya, sinalang ko na siya guys at papalambutan muna bago natin igisa. Ayan guys. So hayaan lang muna natin lumambot yan guys. So guys, ang ating gagawin ginataang langka na pinalambutan guys. Ayan. Kasi kailangan nating tapon yung katas nitong ating pinakuluan guys. Kasi ma-apply yan guys. Kasi fresh na fresh yung langka. Batang bata pa ang ating langka guys. Yan. Hilaw na hilaw na langka pa yan guys. Kaya kailangan muna natin siyang palambutan dito guys. Saka natin gisahin. At lagyan natin siya ng hipon saka pork. So hayaan lang muna natin kumulo yan guys. Ayan. Saka natin gisahin para masarap pag malambot. Ayan. And guys, after 20 minutes guys, malambot na ang ating langka. Pwede na nating hanguin yan guys. At tanggalin natin yung sabaw ng ating langka na pinakuluan. Ito na po yung ating pinalambutan na langka guys. Ayan. Pinalambutan ko muna yun guys dahil maapla, tinapon ko yung sabaw. At saka natin siya igisa guys. Ito ang kanyang ingredients guys. Yan. Bawang, sibuyas, luya, mantika, siling pula at saka siling green, magic sarap at saka Knorr pork, asin, pork, at saka hipon guys, at saka yung ating gata guys. So bago natin lutuin guys, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. So tara guys, umpisahan na natin ang ating pagluluto. Dahil nagpainit na ako ng kawali guys, ilagay na natin ang mantika.
Ayan, ang ating mantika. Dahil mainit na ang ating mantika guys, ilagay na natin ang ating sibuyas, bawang at saka luya guys. Ayan. Lagyan natin luya guys para masarap ang ating ginataang langka with hipon at saka pork. Ayan. Gisahin lang natin to guys. Ang ating ingredients. Guys, dahil nagkulay brown na po ang ating ingredients na bawang at saka sibuyas luya guys. Ngayon, una natin ilagay ang pork guys. Ayan, pork. Yung pork natin guys ay halagang 50 pesos lang yan guys. Dahil mahal ang ating pork. Ayan, gisahin lang natin mabuti ang ating pork guys. Ayan. Guys, nagisa na natin ang ating pork after 2 minutes. Ayan. Ngayon, ilagay naman natin ang hipon. Ayan ang ating hipon guys. Maliliit na hipon lang guys. Hindi ko na tinanggalan ng balat. Nandyan yung lasa sa balat guys. Ngayon guys, para medyo may lasa guys, lagyan na natin ng kunting asin. Yan, kunting asin lang guys. Yan, gisahin lang natin mabuti ito guys. Ayan, ang ating hipon at saka pork. Masarap yan guys. Malasang malasa yan guys. Guys, gisahin lang muna natin mabuti ang ating hipon guys. Ayan. Masarap yan guys. Partner, yan yung ating sahog sa ating langka. Ayan. Pork at saka hipon.
Saka guys, ayan, dahil nagisa na natin mabuti, ilagay na natin ang ating langka guys. Ayan, langka. Yan ang ating langka guys. Ayan, haluin lang natin yan guys. Ayan ang ating langka. Gisahin lang natin ang bahagya yan guys. Saka natin ilagay yung gata. Ayan. Ayan siya guys. Oh, masarap yan. Hipon at saka pork. Ayan siya guys. Ganyan lang pagluto guys. Kasi pag pinakuluan mo siya sa gata guys, hindi lang apat na gata ang kailangan nito. Pag pinalambutan mo siya sa gata. At saka hindi rin ano yun guys, kasi kailangan talaga sa langka palambutan kasi ma-apply yung katas. Kasi may ano pa to guys, parang chewing gum. Yung langka pag sariwang langka pa. Ayan guys. So hayaan lang muna natin siya guys. Ayan na guys, after 3 minutes guys, nagisa na natin mabuti ang ating ginataang langka. Gagawin ginataang langka guys. Ngayon ilagay naman natin ang ating pangalawang piga ng gata guys. Ayan, ilagay na natin. Ayan guys. Mayroon pang natira dito guys. Isang baso lang yung pangalawang piga mahigit guys. Ayan, saluin natin guys. Ayan, masarap yan guys. Ayan guys. Hintayin lang natin kumulo yung unang piga guys. O, pangalawang piga pala guys. Kumulo na siya ng kumulo guys. Ngayon guys, ilagay na natin ang ating unang piga ng gata guys. Ayan. Ilagay na natin yan guys.
Yan, masarap yan guys. Ayan. Ang ating ginataang langka na may hipon at saka pork. Ngayon guys, ilagay na natin yung sili para masarap. Pagsamahin na natin yan guys. Ayan. Ayan, siling maanghang. Ayan, so hayaan lang muna natin kumulo yan guys. Ayan, masarap yan. Lagyan natin ang ating Knorr pork. Lagyan natin Knorr pork guys para masarap. Ayan, so hayaan lang muna natin kumulo yan guys. Ayan, ang ating ginataang langka. Masarap, maraming sili. Ayan. Tsaka lagyan na rin natin ng Magic Sarap. Ayan, lagyan na rin natin ng Magic Sarap guys. Ayan, lagyan na natin lahat yan guys. Ayan. Hayaan lang muna natin kumulo yan guys. Ginataang langka guys na maraming sili at saka hipon. Masarap yan guys. Yum, yum, yum. Guys, tikman natin. Sarap. Sobrang sarap guys. Ayan, hayaan lang muna natin kumulo siya guys. Ayan siya guys, masarap na guys. Ang ating ginataang langka with hipon, tsaka pork with maraming sili. Ayan. Konting-konting kulo na yan. Konting kulo na lang yan guys. Ayan.
So mga payaw, sa di pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Ayan guys, luto na po ang ating ginataang langka with hipon at saka pork guys, with sili. So thank you for watching. God bless you all. And don't forget, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Bye!